Hi, good afternoon everyone. Ako po pala si Mark Anthony Collantes, ang head ng drug testing section ng Quezon City Anti-Drug Abuse and Council. Kami, kami po ang mga, ah, kami po ang nagda-drug test sa buong Quezon City na mga nasa government employees, mga barangays, and mga TODA and PODA. Uh, yung ating mga plea bargainers, mga drug surrenderies, kami po yan. So kaya namin pinapanatili ang drug test eh, para po magkaroon tayo ng drug-free community and drug-free workplace. Uh, with partnership po namin ang National Reference Laboratory, ang ating D O H, and ang kami po, QCADAAC ng drug testing team. Ako bilang isang head ng drug test ay naatasan po ng ating Vice Mayor Gian Sotto and Mayor Joy Belmonte na panatilihin maging patas po ang ating pagda-drug test sa ating Quezon City. Ito pa po, kasama rin po sila sa aming dinadrug test, si mayors, vice mayor, even the ano po, councilors, and the mga S K natin, lahat kasama na po yan. Kahit lahat po rin kami ay dumadaan po sa ganito pag-drug test po sa amin. Ayun po, inulit ko po, ako po si Mark Collantes, uh, A K A Mark Lee po. Uh, thank you.